Nasaan ang SALN ni dating Representative Zaldy Co? Because if you think about it, baka malaki yung maitulong nito pagdating sa investigasyon natin sa korupsyon sa flood control projects dito sa ating bansa, given na yung pangalan niya ang isa sa mga pinakamatunog pagdating sa isyong ito. Kamakailan lang humarap for the very first time sa media si Attorney Ruy Rondain na lawyer ni Zaldy Co. Tinanong siya kung willing ba ang dating kongresista na i-release yung kanyang statement of assets, liabilities, and net worth, especially noong mga taong miyembro pa siya ng House of Representatives. Maaari kasi natin makita dito sa SALN if may mga suspicious na ari-arian ang isang government official. Ang sabi ni Attorney Rondain,
No need. Ombudsman Remulla has reversed the Martires lock on SALNs. Anyone can get his SALNs from the Ombudsman.
Not really. According kasi sa Civil Service Commission Resolution Number 1500088, ang hawak lang na SALN ng Ombudsman ay ang SALN ng Presidente, Vice-Presidente at Ombudsman. Kasama na rin dyan yung mga constitutional officials tulad ng chairpersons at commissioners ng Commission on Audit, Commission on Elections at Civil Service Commission. Ang may hawak ng SALN ng mga miyembro ng House of Representatives, ang House Secretary General. Sumulat na tayo sa opisina ni House Secretary General Cheloy Garafil para makakuha ng kopya ng SALN ni dating Congressman Zaldy Co. But we have yet to receive a reply as of November 11. It's also a bit tricky now kasi resigned na si Zaldy Co, which technically means he's no longer a member of the House of Representatives. Ang sabi ni House Speaker Faustino Dy III noong October, nire-review na ng House of Representatives yung kanilang rules on public disclosure of the SALNs. Pero it's been almost a month, yet wala pa rin tayong naririnig pagdating sa review na yan ng House of Representatives. Kaya naman, ang mga ma'ams and sirs, katok-katok naman dyan. Baka pwede na naming makita yung mga SALN ng ating mga kongresista. So how do we move forward from this? Two things. Number one, pwedeng pabilisin ng House of Representatives yung kanilang review ng kanilang rules on public disclosure of the SALNs para mailabas na nila. Or number two, pwedeng si dating Representative Zaldy Co na mismo yung maglabas ng kanyang SALN for the sake of accountability.